Ano naman ang ano nito? Advantage nitong ano, Pro?
Advantage nito, sir, ito kasi, sir, naka two hundred megapixel super zoom camera, in sensor zoom na siya, sir.
Yung bago.
Sir, hindi mo na kailangan bumili pa ng mga tripod or additional devices, sir, para pag nagbi-video ka, sir, mas stabilize siya. And aside from that, sir, naka-curved O L E D display na po siya. Apo, kung mapapansin mo, sir, sa ordinary phone po kasi, more on square lang ta. Apo, ito po kasi naka-curve na siya. And ang pinakamaganda pa sa kanya, sir, yung likod, sir. Gumamit na kasi tayo, sir, ng um, leather po.
Leather.
Opo. Leather na yung ginamit natin, sir, na usually may counter mo lang yung mga leather na, sir, leather na to, sir, um, from ano, uh, luxury bags. Opo, like Gucci, sir. Ito, sir, ang ginamit natin dito, sir, premium lychee vegan leather po. Opo, usually ginagamit kay Gucci bags po. Opo, sa mga mamahaling bags. Then, ganun din dito sa gitna, sir. Then, meron tayong two hundred megapixel in sensor zoom po. Yun nga po, mas stabilized na siya. Then, marami siyang mga bagong features in terms of camera. Then, five thousand milliamperes battery, fifty-seven, super bulk charge.
Ay,
Ah, one hundred watts po. So, less than, um, ten minutes, sir, kaya na yung fifty percent ng phone mo. Yun ang maganda dito. Tapos, ito po yung mga magiging freebies niya. Meron kang Tech Life Buds, Tech Life Power Bank, ma'am. Then, aside from that, sir, yun nga po, may mystery box tayo, sir. Pag, um, nag-avail po kayo ng R, R eleven natin, sir, yun nga po, makakakuha pa kayo ng additional Tech Life, um, Tech Life Air Fryer, Tech Life, uh, Kettle, electric kettle, then Tech Life electric ano, pan.
ito yung pinaka ano, ito yung pinaka latest ni ano, Realme.
Yes po. Realme eleven Pro five G.
eleven Pro five G pinaka latest. Pag dumating siya, magkano siya?
eleven Pro Plus five G. twenty-four nine nine nine, sir.
Ay, bali parang twenty-five na piso lang para maging twenty-five.
Opo. Piso na lang diferensya, sir. Pero maganda kasi dito, sir. Red leather talaga siya, hindi synthetic. Usually ginagamit, sir. Yan po. Ah, maganda sa kanya. Napaka-premium ng design, sir.
Parang iPhone, no? Maganda talaga.
Yan naman yung R ten namin, ma'am. Yung sinundan nito. Yan, available yan, ma'am. Si R ten. Tapos naka-markdown.
Kailan pa darating ito?
Eh, sir, August twenty-five. Pero pwede ka na mag-pre-order, sir.
August twenty-five?
Para ma-avail mo to, sir. Oh. five hundred pesos lang, sir, i-pre-order mo. Ma-avail mo to. Apo, release ba? Tapos yung five hundred na yun, sir, i-release na natin yun doon sa S R P nito. Tapos makukuha mo to lahat, sir.
Pagka mag-iwan ng five hundred.
Nag-pre-order ka, opo. Nag-iwan ka ng five hundred, sir. For pre-order.
Ayun. Ito yung ano, kapag magbibideo ka, kahit gumagalaw siya, hindi siya gagalaw.
Yes, sir. Stabilizer, opo. Meron siyang super steady na tinatawag, sir. Ang maganda pa dyan, sir, meron siyang autofocus. Tapos, meron pa siyang, um, portrait video.
Autofocus.
Sa video na yun, sir, habang nag-video ka, naka-blur yung paligid.
Portrait.
Tapos sa'yo lang malinaw.
Oh, yun.
Pero video yun. Usually, makikita mo lang yun, sir, sa camera lang. Pero sa video, meron na siya.
Hmm.
Oo nga.
Portrait video po.
Pero doon sa isa, wala doon.
Meron din po siya, sir, portrait video.
Ah, anong, anong unit ito?
Um, ito po.
Ayan, ito, ito.
Realme ten. Ito yung naman yung Realme ten namin. Ano, sir?
Mabablurred yung ibang tao.
Ah, sir.
Huwag ka mag mahulog yan, mahulog yan.
Super steady.
Manahimik ka man. Kaya ka nga hindi napapasama dito kasi makulit ka eh.
Even na-shake yung kamay ko, sir. Na-shake yung kamay ko, sir. Pero stable yung video. Tapos meron pa siyang autofocus, sir.
Dual cam, dual cam din yan, yung harap.
Yes, sir. Meron din siyang dual video.
Dual video.
Apo. Dual video.
Magkano naman yan?
nineteen nine nine nine, sir.
nineteen?
Hmm. Tapos may mga additional effects pa siya. Hindi mo na kailangan mag-download ng mga third-party applications, sir. Apo.
Ito yung kasunod.
Apo, ma'am. C fifty-five, ma'am. Tsaka R ten, ma'am. May R ten din kami.
Anong kaibahan ng Pro tsaka five G?
Si five G Pro eleven po kasi, um, one hundred megapixel lang siya. Although na pareha silang one twenty hertz, sixty-five watts lang po. Si Pro five G naman po, Pro Plus five G, two hundred megapixel po. Tapos meron siyang four times in sensor zoom. And aside from that, curved O L E D display, AMOLED display po. Then one hundred watts SuperVOOC charge. Mas mabilis na siya.
Yung mga kulay nilang available, isa lang.
Kulay available natin, sir, sa Pro Plus five G po, beige po at saka Oasis Green. Sunrise Beige tsaka Oasis Green. Then sa Pro five G po, meron tayong beige, Oasis Green, then Astral Black. Three colors, sir.
Magkano yung presyo ng Pro lang?
Um, twenty-one nine nine nine, yung isa po twenty-four nine nine nine.
twenty-one? Ayan, kaibahan. Ah, bali, ano lang?
Tapos pag nag-pre-order ka, sir, apo, ito ma-avail mo sa pre-order.
three thousand, kaibahan.
five hundred pesos lang, sir, tapos i-deduct na natin yun dun, sir, sa S R P. Hmm.